Cons, magandang hapon. Ngayon, narito po kayo at syempre, magbabalik kayo, konsehal. Sa lahat po na narito, kayo po yata yung pinaka-veterano dito, no? May eksperyensiyado na sa lahat ng mga tatakbo. Magbabalik kayo, konsehal. Ano pong maiambag ninyo sa iyong grupo kung sakaling kayo palarin?
Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa aking mga kababayan, sa aking bilang pagtakbo bilang bagong konsehal uli ng ating bayan ng Real. Una sa Panginoon sapagkat binigyan niya kami ng isang magandang panahon na makapag-file ng aming candidacy. Siguro bilang isang dating lingkod bayan sa bayan na ng Real, isa pa rin ang ating palaging sinasabi. Dapat magtulong-tulong tayo sa pagharap sa iba't ibang problema ng ating bayan. Sa aspetong medikal na lagi nating tututukan, makakaasa ang ating mga kababayan na hindi nagbabago si Konsehal Raffy. Sa atin namang mga katunggali, tayong lahat po ay binuklod ng Panginoon upang maglingkod sa ating pamahalaan. Kung sino man ang manalo sa atin, isa lang sana ang ating adhikain na magtulong-tulong tayo upang itaguyod pa ang bayan ng Real. Magandang hapon po.